Si Tembong Mandarambong. Kwento at guhit ni Susan Dela Rosa Aragon. Sa isang malayong lugar, may isang baryo na ubod ng linis. Masipag at masaya ang mga tao rito. Lahat sila ay laging naglilinis. Lahat sila ay laging nagwawalis. Kaya tinawag nila itong Baryo Walis. Si Tembong ay taga Baryo Walis. Pero kaiba siya sa mga tao rito. Tamad na tamad si Tembong. Ayaw na ayaw niyang maglinis. Ayaw na ayaw niyang magwalis. Pero gustong-gusto niya ng walis. Kaya lagi siyang naiinggit sa mga taong may hawak na walis. Isang araw, may naisip si Tembong.
Kapag kinuha kong lahat ang kanilang walis, makapagtatayo na ako ng isang palasyo na yari sa walis,
sabi ni Tembong.
Isang magandang magandang palasyo ang aking gagawin.
Kaya isang araw, naghanda si Tembong. Hinintay niyang makatulog ang lahat ng tao sa Baryo Walis. Nang tulog ng lahat ang tao, ninakaw ni Tembong ang lahat ng walis sa lahat ng bahay sa buong baryo. At mabilis siyang umalis. Umakyat si Tembong sa tuktok ng bundok.
Doon ko itatayo ang aking palasyo,
sabi ni Tembong.
Doon makikita ng lahat ang aking palasyo na gawa sa walis.
Sinimulan niyang itayo ang maganda niyang palasyo. Pero walang ano-ano, biglang lumakas ang hangin at tinangay ang palasyong ginagawa niya. Nilipad sa malayo ang mga walis niya. Naubos ang lahat ng walis na ninakaw niya sa mga tao sa baryo.
Masamang masama ang loob ni Tembong. Umiyak siya ng umiyak. Hindi na siya makapagtatayo ng palasyo. Pero biglang may naisip na naman siya.
Babalik uli ako at magnanakaw sa baryo,
sabi ni Tembong. Nagulat si Tembong pagbalik sa baryo. Napakarumi na ng paligid. Bigla siyang nalungkot sa kanyang nakita. Bigla siyang nagsisi sa kanyang ginawa. Gumawa agad siya ng maraming walis. Kay ganda ng ginawa niyang mga walis. At ipinamigay niya ang mga walis na ginawa sa lahat ng tao sa buong baryo. Di nagtagal, napakarami na ng kanyang walis. Nagkaroon na rin siya ng maraming kaibigan. Nabalita maging sa ibang baryo ang magagandang walis ni Tembong. Marami tuloy gustong bumili ng ginagawa niyang walis. Kaya isang araw, ang itinayo ni Tembong ay hindi na isang palasyo, kundi tindahan ng walis. Si Tembong Mandarambong.